So hello mga kabisdak, it's me again, ang inyong kabisdak ano. So andito na naman tayo, mga kabisdak. Sa bidyong ito, mga kabisdak, may nais lang talaga akong i-share sa inyo kasi itong sasabihin ko is para sa ating lahat. Nakaka-inspired talaga, mga kabisdak. So napitas ko siya sa aking asyenda. So alam naman talaga natin dito ano sa mundo ng ating ginagalawan dito, sa mundo ng ating si Lolo is napakarami na talagang mga creator na nagsasabi na ito yung ating gagawin, ito yung dapat nating gawin. So hindi mo na alam kung ano yung totoo kasi halos pare-pareho na lang. Pero mga kabisdak, sa totoo lang, meron at meron din talaga tayong matutunan sa kanila ano. Basta pumili lang talaga tayo, piliin lang talaga natin yung ating pakikinggan at hindi lang tayo basta din makinig sa kanila. So, mas maganda rin na tayo rin ay magkaroon din tayo ng sarili nating pagsusuri kung ito nga ba ay tama o hindi. Pero itong aking sasabihin sa inyo, mga kabisdak, eh, napaka ano talaga, ma-inspired tayo dito. Kasi ang sabi nga niya dito, eh, dapat daw tayo daw ditong mga creator, dapat magkakapatid. Sabi niya, magkakapatid. Kasi dapat hindi daw talaga daw tayo muna mag-focus sa kita sa ating kikitain dito sa social media. Dapat mag-focus tayo kung papaano ba natin pagandahin yung ating mga ginagawa, yung ating content. Paano ba tayo humarap sa camera? Paano ba natin paghusayan talaga, pag-igihin yung ating ginagawa. So, di ba napakaganda, mga kabisdak? Very inspiring talaga. So, ito kasi yung kanyang sinampol. Ang sabi niya, sinampol niya. Kasi narinig lang niya, narinig daw niya na merong isang ano, yung bihirang bumaba sa isang city. So, bihirang bumaba. So, as in, so, syempre ito siguro nakatira sa mga medyo bulubundukin or malayo sa city. So, parang naimbita lang itong taon to, naimbita papuntang city kasi parang may kainan na mangyayari kasi dumating yung mga kamag-anak galing abroad. So, syempre pupuntang city para kumain. So, mahaba daw yung table na kanilang inokupa. So, may lumapit na isang waiter at tinanong sila. Tinanong kang ano, 'di ba kasi pag lumapit tayo, pag kumain tayo sa isang restaurant, bibigyan tayo ng menu, yun ang ano doon, yung parang book na doon nakalagay yung mga pagkain na ating orderin. So, ang sabi nga, na tinanong yung ano, narinig niya doon sa ano, kasi pinsan niya yan, pinsan niya yun na nilapitan na ano, nagbigay ng menu, so ben ganon. Sabi nung pinsan niya, "Menu please," sabing ganon, menu. Oh, tapos edi lumapit yung ano, yung isang waiter. Tapos ngayon, narinig niya ang tungkol sa menu. So wala siyang idea kung ano ba ang ibig sabihin ng menu. Nung siya na, nilapitan na siya ng isang waiter, tinanong siya na, "Ano ang order niyo, sir?" So sinabi niya rin, "Menu," sabi niya. Kasi na yun din ang narinig niya sa kanyang pinsan nga ang sabi, menu. So yun din ang narinig niya na dapat ang sasabihin niya doon is yung order niyang pagkain. So dahil narinig niya at bihira nga siya makababa ng city, hindi niya alam kung anong ibig sabihin nun. Yun na rin ang sinabi niya. So napakaganda, mga kabisdak, ano, kasi dahil ayun ang kanyang sinabi, menu, yun na rin ang ano niya, ay yung sinabi ng pinsan niya, menu, yun na rin ang sinabi niya. So sinabi niya lang yun sa waiter na hindi niya, pero hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin. So parang ganun lang din yan, mga kabisdak. Nagre-reels tayo, nagko-content tayo kasi naririnig natin na meron ditong kita. Di po ba? Pero hindi natin alam kung ano ba talaga ang ibig sabihin, ano ba talaga ang kaakibat na obligasyon dito kapag pinasok na natin ang pagko-content, ang pagre-reels. So parang ganun, mga kabisdak, no? Dahil narinig lang natin, go na tayo, go na tayo kaagad. Tapos ay naghahangad na kaagad tayo ng kita. So hindi pala talaga ganun, mga kabisdak. So napakaganda ng kanyang sinabi. So na-inspired ako, mga kabisdak, ano. Kaya gusto kong i-share sa inyo kasi napakaganda talaga. Ito ay para sa ating lahat, lalo na sa ating mga baguhan na nag-uumpisa pa lang talaga dito, di po ba, mga kabisdak? So sa kanyang sinabi, siyempre makakapag-isip-isip tayo na siyempre, wag tayo muna doon sa kita. Pasasaan ba at papunta rin tayo doon, di po ba, mga kabisdak? So sa ngayon, isipin nating mabuti. Isipin talaga nating mabuti. Kasi ano eh, doon sa, ang ganda ng sinabi niya eh, di ba, sinampol na nga niya yung tao na bumaba papuntang city, na bihira talaga makababang city. So, tayo, mga kabisdak, isipin talaga natin bago tayo maghangad ng kita dito sa social media, isipin natin mabuti kung papaano ba tayo makagawa ng napaka-engaging na content, yung talagang mag-iiwan ng bakas sa ating manonood. So, ayun lang, mga kabisdak, naway na-inspired ko rin kayo, ano, naway na-inspired din kayo sa kanyang sinabi na katulad ko. Kaya isinare ko sa inyo. So, ayan lang, mga kabisdak. Thank you for watching and sana, mga kabisdak, kung kayo ay nag-i-enjoy kayo sa aking sinabi, huwag niyo sana akong kalimutang i-follow ang inyong kabisdak, Julia. Thank you!